Hi everyone! For today's video is maglalagay tayo ng orchid sa ating um, pot. Tapos, um, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin. Yan pala, yung, nila, uh, yung nasa loob ng um, pot is yung um, parang yung kahoy, yung maliliit. Parang chips tawag dyan sa amo ko. Eh, yung um, parang lumot-lumot siya. So yan, piniprepare ko yan. Yan yung chips ng kahoy, yung maliliit na parang uh, hiniwa-hiwa na maliit. Tapos, piniprepare ko dyan yung um, nilagyan ko siya ng tubig para medyo basa. Kasi pag sobrang dry naman, hindi din maganda sa bulaklak at saka hindi din maganda sa sobrang basa sa orchid. Tapos, ito yung orchid na ilalagay ko. So, sa isang pot na yan, tatlo yung ilalagay ko. Medyo nahirapan ako dyan kasi nga um, medyo maliit konti yung um, lalagyan. Tapos yung mga bulaklak, minsan kasi may maliit, yung puno maliit, minsan medyo malaki. So nahirapan ako siksik sila tatlo kasi nga malalaki yung ngayon na naku, nabili ni, ni ma'am is medyo malaki siya. At saka sobrang ganda niya. Yan, sobrang um, ang lalaki ng mga dahon niya, yung um, ugat niya. Kaya nahirapan ako dyan. Grabe man jay, oy. Min, usahay maka Bisaya gyud ko ay. <laughs> So, yan nga, medyo uh, struggle is real ako dyan kasi nga um, hindi ko mahawakan yung buong tatlo kasi natatakot ako na ma, um, masira yung bulaklak niyan. Kasi medyo may pricey yan eh, medyo pricey yan eh. So, sayang naman kung masisira yung bulaklak tapos um, di, di ko pa nagawa, no. Yan yung mga dahon niya. So, tingnan nyo naman, sobrang fresh niya. Maganda pagkaalaga. Ah, hindi ko lang alam kung magkano nabili niyan. Tapos, um, pagkata, uh, nasasayangan lang ako dyan kasi pag nalanta na yung mga bulaklak, minsan umabot lang siya ng one month, one month, minsan three weeks, depende din sa orchid eh. Minsan one week, ganun. Nagsilaglaga na yung mga bulaklak. Very sensitive kasi yan kasi nga bawal siya sa maraming tubig na ilagay, na idilig mo, bawal yan. Ano lang, spray-spray lang na konti. Tapos yan. Ah, nahirapan talaga, talaga ako dyan. Oy. Tapos, um, siyam ata yan na orchid. Tapos, isang pot na yan, tatlo.
Dalawang pot na ganyan, tatlo-tatlo yung nilagay ko, tapos tatlong tag-iisa. So, medyo natagalan ako dyan. Ka- kasi nga, gusto din ni amo ko is yung pantay sila, straight sila sa, uh, sa, sa front. Yung pantay lang sila sa, na walang mataas, walang um, maliit, yung height niya is pareho. Kaya, kailangan mo talagang tingnan kung pantay na ba sila tatlo. Kasi pangit din naman kasi pag hindi pantay, ilalagay kasi yan sa sala. Pag ta- para, oh my God, natatakot pa ako dyan kasi <laughs> muntik na siya, muntik. Kasi pag nabali yung, sobrang ano na talaga, sobrang delicate niya kasi ma, ma tupi ng konti, konti yung um, bulaklak. Mag-ano na siya, medyo broken na siya. Kaya, um, tiis-tiis ako, ako dyan. Tapos, um, after nyan, siguro yung isang ganyan natapos ko siya is, um, nasa fifteen minutes. Kasi nahirapan ako maglagay sa chips, tapos sa chips ng yung kahoy, hindi chips na pagkain ha, yung kahoy, tapos yung um, parang lumot-lumot, nahirapan ako maglagay kasi sobrang, sa sobrang sikip, nahirapan ako maglagay dun sa gilid-gilid niya. Yan. At saka itong orchid na to, bawal siyang diligan ng maraming tubig ha. Dapat spray lang gamitin nyo. Tapos ah, konting-konting tubig na spray lang. Na, siguro sa isang linggo, siguro isang beses spray na konti lang. Yun lang. Kasi pag masobrahan siya sa tubig, nalalanta yung dahon niya. Tapos magsilaglagan na yung mga bulaklak niya. Hindi siya pwede sa maraming mga, maraming tubig sa, ah, sa pot. Kaya careful lang. Uh, alam ko naman na medyo may kamahalan tong bulaklak na to.
So, ito na yung finished product. Yan. Sobrang ganda. Tapos, pinunasan ko ng basa yung um, dahon. Kasi, um, madumi.
So, hanggang dito na lang yung video ko guys, yung vlog ko. Bye! Thank you!